So kaya nga narito ang mga halimbawa sa Biblia na namumuhay na binigyan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu tulad na lamang ni Peter. Si Peter namumuhay ayon sa espiritual na sinasabi sa banal na kasulatan. So kaya nga sinasabi, minsan si Peter ay natakot, natatakot, tinanggihan ang Panginoon Kristo ng tatlong beses, ngunit pagkatapos na mapuspos ng banal na Espiritu noong ay naging matapang siya at hindi siya nahihiya. So kaya nga mababasa natin yan sa Acts chapter two, verse fourteen to twenty-one. So sinasabi dito sa verse fourteen, pagkatapos ay tumayo si Pedro kasama ng labing isa. Naglakas ng kanyang boses at nagsalita sa karamihan. Mga kapwa Hudyo at kayong lahat na naninirahan sa Jerusalem, hayaan ninyong ipaliwanag ito sa inyo. Makinig kang mabuti sa aking sasabihin. Sa verse fifteen, sabi niya rito, ang mga taong ito ay hindi lasing gaya ng inyong inaakala. Alas nuwebe pa lamang ng umaga. So kaya nga ito yung sinasabi sa verse, sa verse sixteen, sabi niya, hindi ito ang sinasabi ni Propeta Joel. Sa verse seventeen, sa mga huling araw, sabi ng Diyos, ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ang iyong mga anak na lalaki at babae ay manghuhula, at ang iyong mga binata ay makakakita ng pangitain. Ang iyong matatandang lalaki ay mananaginip ng mga panaginip. So ito yung sinasabi na paglilinaw sa kaganapan ng mga Pentecost. Si Pedro ay nagsalita sa karamihan ay pinapaliwanag ang pagsasalita ng mga disipulo sa iba't ibang wika. Hindi ito yung paglalasing. So kaya nga, kundi ang katuparan ng hula ng Diyos, kaya nga ito yung fulfillment of prophecy. So ito yung sinasabi ni Pedro na nagpapakita ang pagbubuhos ng Banal na Espiritu ay tanda ng huling araw at ang isang bagong panahon ng gawain ng Diyos sa lupa. So kaya nga sa verse eighteen, sinabi niya sa verse eighteen, maging sa aking mga lingkod, lalaki at babae, ibubuhos ko ang aking espiritu sa mga araw na iyon at sila'y manghuhula.
So kaya nga sinasabi pa sa verse nineteen, Acts chapter two verse nineteen, ako ay magpapakita ng mga kababalaghan sa langit, sa itaas, sa mga tanda sa lupa at sa ibaba, dugo at apoy at bugso ng usok. Sa verse twenty, sabi niya rito, ang araw na magiging kadiliman at ang buwan ay magiging dugo, bago dumating ang dakila at maluwalhating araw ng Panginoon. Kaya ito yung pangkalahatang pangako. Ang Espiritu ay bubuhos sa lahat ng tao, anuman ang kasarian, edad o katayuan, mga anak na lalaki, mga anak na babae, tagapaglingkod at higit pa. So kaya nga ito yung signs and wonders na inilalarawan ni Apostol Pedro ang mga palatandaan ng bilang bahagi ng pagdating ng kaharian ng Diyos na tumuturo sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Kaya sinasabi niya sa Acts two verse twenty-one, and everyone who calls on the name of the Lord will be saved. So ang sino mang tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Ito yung salvation through the Lord. So, nagtapos si Pedro sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kapangyarihan ng pagtawag sa pangalan ng Panginoon Kristo para sa kaligtasan, isang mahalagang elemento ng mensahe ng Ebanghelyo. So kaya nga ito yung mahalagang mensahe na tinuturo sa bawat isa sa atin, paano natin i-apply ito sa ating sariling buhay, sa pang-araw-araw natin na pamumuhay. So kailangan natin recognize the importance of the Holy Spirit. So ang Espiritu ay aktibo at magagamit ng lahat ng mga mananampalataya na nagbibigay ng kapangyarihan sa atin na magsalita, mangarap, at makakita ng mga pangitain. So kaya nga dapat ina-acknowledge natin ang banal na Espiritu sa buhay natin. So sikapin ang pagbubuhos ng Espiritu ng Diyos, maging bukas sa kapangyarihan ng pagbabagong anyo ng banal na Espiritu sa iyong buhay. At dapat <clears throat> mamuhay sa pag-asam sa dakilang araw ng Panginoon. Siguraduhin tumatawag tayo sa kanyang pangalan para sa kaligtasan. At dapat proclaim salvation boldly. Ibig sabihin, ipahayag ang kaligtasan ng buong tapang. Kung paano ibinabahagi ni Apostol Pedro ang katotohanan, tinawag din tayo upang ibahagi ang mensahe na ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. So,